Mabuhay! Ako nga pala si Trixie Ann D. Griezo, nag-aaral sa Mabini Colleges, INC, bilang Bachelor of Science in Business Administration, Major in Operation Management. Narito ako upang ibahagi kung ano ang timeline or ng panitikan sa panahon ng propaganda at himagsikan. Panitikan sa panahon ng propaganda at himagsikan. Kaligirang kasaysayan. Ito ang mga naganap noong panahon na sinasakop ang Pilipinas ng mga Kastila. 1872, pag-aalsa sa Cavite o sekularisasyon, Gobernador General Rafael Izquierdo, Gomburza, at noong Setyembre 17, 1872. Ang kilusang propaganda. Ito ang mga pangkat ng mga reformista. Ito ay ang sumusunod: Gat Jose P. Rizal, Marcelo H. Del Pilar, Graciano Lopez Jaena, Antonio Luna, Mariano Ponce, Pedro Paterno, at Jose Maria Panganiban. Ang taluktok ng propaganda o ang tatlong naging lider ng propaganda: Sina Gat Jose P. Rizal, Marcelo H. Del Pilar, at Graciano Lopez Jaena. Ang timeline ng kilusang propaganda. Mariano Ponce, naging tagapamahalang patnugot, mananampalatang buhay at mananaliksik ng kilusang propaganda. Ang sagisag na kanyang ginamit ay Tikbalang, Kalipulako at Naning. Ang kanyang akda ay Alamat ng Bulkan. Ito ay naglalaman ng mga alamat at kwentong bayan ng kanyang sinilangan. Ito ay ginawa niya noong taong 1893. Ikalawa, Graciano Lopez Jaena. Itinatag niya ang kauna-unahang magasin na La Solidaridad na hindi naglaon ay naging opisyal na bibig na Asosasyon Hispano-Pilipina. Ang kanyang akda ay Fray Butud, isa sa mga akdang isinulat niya sa Jaro, Iloilo noong 1876. 6 na taon pagkatapos ng himagsikan sa Cavite na tinuligsa ng mga prayle na masimba, ambisyoso at immoral ang pagkatao. Ang satire o magpatawag Bisaya ay malaki ang tiyan o mapagtawang kwentong tuligsa sa kasamaang laganap noon sa simbahan.
Ikatlo, Marcelo H. Del Pilar. Itinatag ni Plaridel ang pahayagang Diaryong Tagalog noong 1882 na pinaglathalaan niya ng mga puna at pansin na hindi mabuting pamamalakad ng pamahalaang Kastila. At dahil sa iba't ibang kasalanang ibinuhat sa kanya na bunga ng paghihiganti ng mga prayle at upang maiwasan ang gagawing pagpapatapon sa kanya ay napilitang maglakbay sa Espanya noong 1888. Ang kanyang akda ay Pag-ibig sa Tinubuang Lupa. Ito ay salin sa tulang Kastila na Amor Patrio ni Jose Rizal na palathala noong Agosto 20, 1822 sa Diaryong Tagalog. Ikaapat, Gat Jose Rizal. Ang kanyang sagisag ay lalong laan at di masalang bilang sagisag panulat. Akda, Noli Me Tangere. Itong Noli Me Tangere ay isa lamang sa napakaraming akdang kanyang ginawa. Ito ang una at walang kamatayang nagpasigla ng malaki sa kilusang propaganda at siyang nagbigay daan sa himagsikan laban sa Espanya. Sa aklat na ito ay walang pakundangan niyang inilantad ang kasamaang naghahari sa pamamahala ng mga Kastila sa Pilipinas. Mahigpit na ipinagbawal ng mga Kastila ang pagbasa ng mga ito, ngunit maraming salin ang lihim na nakapasok sa kapuluan, bagamat ito'y nangangahulugang kamatayan sa nag-iingat. Ang Noli ay nagbigay sa panitikang Pilipino ng mga di malilimutan na tauhang larawang buhay na mananatili sa isip ng mga bumabasa. Gaya nina Maria Clara, Juan Crisostomo Ibarra, Elias, Sisa, Pilosopo Tasio, Doña Victorina, Kapitana Maria, Basilio at si Crispin. Makapangyarihan ang panitik ni Rizal sa paglalarawan ng mga tauhan. Sunod, si Antonio Luna. Ang paksa ng kanyang mga akda ay halos natutungkol sa kaugaliang Pilipino at ang iba'y tumutuligsa sa pamamalakad ng mga Kastila. Ang ginamit niyang sagisag sa panulat ay ang Taga-Ilog. Ang kanyang akda ay El Nomatorsario del Paerdesmo noong 1893. Ika-anim, Pedro Paterno. Si Pedro Paterno ay isang iskolar, dramaturgo, pananaliksik at nobelista ng mga kilusang propaganda. Siya ang unang manunulat ng Pilipinong nakalaya sa sensora sa panitikan noong mga huling araw ng pananakop ng mga Kastila. Ang isa sa kanyang mga akda ay A Mi Madre o ang ibig sabihin ay sa aking ina.
Nagsasaad ng kahalagahan ng isang ina na nagiging malungkot ang isang tahanan kung wala ito. Ikapito, Jose Maria Panganiban. Ikinubli ni Jose Maria Panganiban ang kanyang tunay na pangalan sa ilalim ng sagisag na Humapa. Kilala rin siya sa pagkakaroon ng Memoria Fotografia. Siya ay halos kabilang sa mga kilusang makabayan. Ang isa sa kanyang mga akda ay ang Lupang Tinubuan noong 1943. Panitikan sa panahon ng mga Amerikano. Kaligirang pangkasaysayan. Ang mga Pilipinong mapanghimagsik ay nagwagi laban sa mga Kastila na sumakop sa atin ng higit sa 300 taon. Naiwagayway ang ating bandila noong 12 ng Hunyo 1878, tanda ng pagkakaroon natin ng ating kalayaan. Nahirang si General Emilio Aguinaldo noon bilang unang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Subalit, ang kalagayang ito'y naging panandalian lamang sapagkat biglang lumusob ang mga Amerikano. Nagkaroon ng digmaang Pilipino-Amerikano na siyang naging sanhi ng pagsuko ni General Miguel Malvar noon 1903. Gayunpaman, ang kilusang pangkapayapaan ay nagsimula noong 1900. Ang susunod ay ang mga kaganapan, mga akda, sumikat, tumatak, at magpahanggang ngayon ay isa pa ring kilalang-kilalang akda sa panahon ng panitikang Amerikano. Ang timeline noong panitikan ng mga Amerikano. Noong 1809 hanggang 1972. Ang mga dulang ipinatigil noong panahon ng mga Amerikano ay ang mga Tanikalang Ginto ni Juan K. Abad noong 1809. Ang ikalawa ay ang Walang Sugat ni Severino Reyes at ang ikatlong ipinatigil ay ang akda ni Aurelio Tolentino na Kahapon, Ngayon at Bukas. Ang panitikang ito ay ang pagkakasunod-sunod ng pagkakagawa ng mga akda. Ang una ay ang Tanikalang Ginto ni Juan K. Abad. Ikalawa ay ang akda ni Francisco Balagtas na Florante at Laura at talaga namang hanggang ngayon ay kilalang kilala pa din ng mga kabataan noong 1838. Ang ikatlo ay noong 1896 na Walang Sugat na akda naman ni Severino Reyes. Noong 1903 Gumawa ng akda si Aureliano Tolentino na Kahapon, Ngayon at Bukas. Ikalima, Banaag at Sikat ni Lupe K. Santos noong 1906. Ika-anim, 1911 na ginawa naman ni Patricio Mariano na pinamagatan Ang Mga Anak ni Dalita. Ikapito ay ang gawa naman ni Jose Corazon de Jesus noong 1932 na pinamagatang Isang Punong Kahoy at ang panghuli ay noong 1972 na ginawa naman ni Amado V. Hernandez na ang pinamagatang Luha ng Buwaya.